Ito ang simula ng ating nakaraan. Ito ang pinagmulan ng ating kasalukuyan. Ito ang naging epekto sa ating hinaharap. Ito ang dahilan ng ating kasarinlan. Ito rin ang tagumpay ng ating kalayaan. Muli nating balikan ang kasaysayan sa likod ng matagumpay na kalayaan sa kamay ng ating mga tinitingalang mga bayani. Sila ang dahilan kung bakit tayo ay nasa magandang panahon ngayon. Inihahandog sa inyo ng DYRV 92.5 FM ang programang magmumulat sa inyo kung gaano kahirap ang mga ipinaglaban ng ating mga bayani laban sa mga dayuhang mananakop. Ito ang Ang Kasaysayan, History Noon, Balikan Natin Ngayon. Handog sa inyo ng inyong tagapagsalaysay, Ginoong Arnold U. Castro. Magsisimula ngayong ika-2 ng Disyembre ngayong taon sa ganap ng ika-4 na hapon hanggang ika-5 ng hapon tuwing Sabado dito sa inyong himpilan ng radyo DYRV 92.5 FM, ang Tinog sa Kausaban, Ang Kasaysayan. Ang Kasaysayan. Ang Kasaysayan. Ang Kasaysayan.